Oh, kailan mo plano ipadala yung balikbayan box mo?
Ipapadala ko bukas para umabot sa Pasko.
Nako po, alam mo ba na 2 to 3 months pa bago makarating yan? Kung gusto mo, may ituturo ako sa'yo na mas mabilis at siguradong aabot ng Pasko sa pamilya mo.
Wow! Ano naman yun?
Dito sa LemFi, ilang minuto lang matatanggap na nila ang perang padala mo. Siguradong aabot ng Noche Buena at pangbili ng pamasko nila.
Oo nga, no?
At alam mo ba na bawat padala mo ng $150 sa LemFi ay may isang raffle entry ka na?
Ano naman pwede mapanalunan?
Ngayong end of October, 50 winners ang mananalo ng $50 Jollibee and other gift cards. Sa November naman, isang winner ng brand new iPhone at isang winner ng brand new iPad.
Ayos pala.
At hindi lang yan, sa darating na December naman ay may 3 winners ang mananalo ng tigdadalawang round trip tickets pauwi sa Pilipinas.
Wow naman!
Tama. Magpapadala na lang ako sa LemFi.
Basta gamitin mo lang ang promo code namin na HerChelle para may 10% cashback ka.